Sa isang liblib na sulok ng Alcantara, Romblon, matatagpuan ang isang misteryosong kuweba na tinatawag na Buslog Cave. Ayon sa mga matatanda, ang kuwebang ito ay hindi lamang isang simpleng yungib, kundi isang portal patungo sa mundo ng mga engkanto at lamang lupa. At sa pinakaloob nito, ayon sa mga alamat, naninirahan ang isang higanteng ahas na may kakaibang kapangyarihan. Ang ahas na ito, na tinatawag ng mga lokal na ang tagapangalaga ng Buslog, ay pinaniniwalaang isang engkanto na may kakayahang magpalit anyo. Sinasabi na nagpapakita ito minsan bilang isang napakagandang babae na may mahabang buhok at nakasuot ng puting bestida na tila naghihintay sa mga naglalakbay na napapadaan. Sa ibang pagkakataon naman, nagiging isang gwapong lalaki ito na may matikas na tindig na nanghihingi ng tulong o nag-aalok ng gabay sa mga naliligaw. Ang layunin ng ahas ay mambiktima ng mga tao na walang galang sa kalikasan o sa mga nilalang na naninirahan dito. May isang kwento tungkol sa isang mangingisda na nagngangalang Berto. Kilala si Berto sa kanyang pagiging matapang at hindi paniniwala sa mga alamat. Isang araw, nagpasya siyang pumasok sa loob ng Buslog Cave upang manghuli ng ibon. Habang palapit sa kuweba, nagulat siya nang makita ang isang magandang babae na nakaupo sa isang bato na tila naghihintay sa kanya. Nag-alok ang babae ng tulong sa paghahanap ng mga ibon at dahil sa kanyang kagandahan, sumama si Berto. Habang naglalakbay sila sa loob ng kuweba, napansin ni Berto na nagiging mas madilim at mas tahimik ang paligid. Ang ilaw na nanggagaling sa bunganga ng kuweba ay tila biglang nawala. Nagtaka siya ngunit hindi siya nag-alinlangan. Nang biglang huminto ang babae, nag-iba ang anyo nito at ang kanyang mga mata ay naging tulad ng sa ahas at ang kanyang katawan ay dahan-dahang naging isang higanteng ahas na may makintab na kaliskis. Narinig niya ang boses ng ahas na nagsasabi, "Huwag mong hamakin ang lugar na hindi mo pag-aari." Mula noon, hindi na nakabalik si Berto sa kanilang bayan. May mga haka-haka na nilamon siya ng ahas. Ang iba naman ay sinasabing dinala siya sa lugar ng mga engkanto at hindi na makabalik kailanman. Ang alamat na ito ay nagpapaalala sa mga taga-Romblon na igalang ang kalikasan at igalang din ang mga kwento ng mga matatanda. Ang Buslog Cave ay nananatiling isang lugar ng hiwaga at misteryo at para sa mga lokal, ang kwento ng ahas ay isang babala na hindi dapat balewalain ang mga espiritu na naninirahan sa paligid natin. Gusto mo ba ang mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga at kababalaghan.